Anong nangyayari, Muros? Bakit nagdidilim na gayong dapat may araw pa?
Sapagkat napasakamay muli ng mga Hathor ang brilyante ng apoy. Mga diwata, pinapayo ko na magsiuwi muna kayo sa inyong mga tirahan. At huwag muna kayong lalabas hanggat walang naibababang utos. Fanak, Nakba.
Pumasok muna kayo sa loob.
Imaw, bakit ang anak ko pang panganay na si Pirena nagdala ng sumpa dito sa Encantadia?
Batid mong sa simula pa lamang na may pagkaganid ng dumadaloy sa dugo ng iyong panganay. Ano't ngayon ay nagtataka ka sa kanyang nagawa? Lahat ng nilalang ay may kakayahang pumili ng kanyang kapalaran, Minea. At ito ang landas na nais tahakin ngayon ng iyong anak. At wala kang magagawa ron kundi ang manindigan din sa katwiran at sa iyong paniniwala.
Masakit at mahirap itong aking gagawin, Imaw. Na tinitiyak kong lalong ikakagalit ng kinikilingan ni Pirena. Ngunit kailangan ko itong gawin sa ikabubuti ng lahat. Muros,
Mahal na Inang Reyna.
tawagin mo ang aking tatlong anak. Sabihin mo sa kanilang meron na akong pagpapasyang isasagawa.
Masusunod.
Ngayon na ang tamang panahon upang magampanan ni Amihan ang kanyang bagong tungkulin, ang inyong bagong reyna. Ngunit may pagbabago, sapagkat hindi lamang ang bagong reyna ang mangangalaga ng mga brilyante. Paghihiwa-hiwalayin ko ito upang makasiguro ako na hindi ito makukuha ng mga Hathor. Danaya, ipinagkakaloob ko sa iyo ang brilyante ng lupa. Naway ingatan mo ito at huwag mong ipagpapalit sa kahit ano pang bagay.
Buhay ko man ay aking iaalay. Sinusumpa ko yan sa buong Encantadia.
Alena, ipinagkakaloob ko naman sa'yo ang brilyante ng tubig. Naway maging dalisay ang iyong puso at isip upang maging karapat-dapat ka sa brilyanteng yan.
Gamit ang brilyanteng ito, sisikapin kong panatilihin ang kapayapaan sa buong Encantadia.